Ha? Katan ako dun.
Ano ng dagat? Huwag yan, uy. Ano na yan? Sa puno mo na yan.
Ano ba ito? Halaman ba ito?
Aratilis.
Hindi masyado makita ng ano. Palahi?
Di ba palawak mo? Kapit na lang natin dito. Baka ano yung daga.
Hindi naman siguro. 10:45 na wala din doon. Oo. Bilisan nyo, kaya magpahinga na tayo. Wala na?
Dole, paki-check naman dito. <laughs> Grabe sila magtanim.
Oo, sa direction na siya.
Tama yung pagtanim ko kaya. Oo.
Ang galing, di ba?
Oo, tama yan.
Perfect ang haba ng space.
Kasi pag lumaki yan sila, ganun kasi bawal daw yung hiwalay magkakapatid.
Ano yan? May butas yung itaas.
Hindi close.
Ayan, oh. May butas yan.
Wow naman.
May butas yan sa ilalim.
Oo nga, meron. Ani.
Sinasadya na yan natin lamay. Nasasaktan na yung mga tanim ko. Sabi niyo kay, sino kayo nagsabi?
Tapos pagkatapos, ha, bubunutin ko na lang, dadalhin ko doon.
Oh, pwede, pwede.
Ba't magkatabi ang sitaw?
Tapos habang nagbubunot ka, nagbibideo ako, sinisend ko dun sa ano.
Wala, may padlock na yun. Pag over the bakod na.
Pwede, pwede over the bakod. Basta naman yung bakod may paano sa dulo. Pero di ka makalabas.
Tatakbo sa Charis, Charis.
Labas ko sa una,
Labas na ako, nabunot ko na lahat.
Oo nga, tapos
Ikaw, puro mga mahaba.
Talaga ako. Diba, bawal tayo malapit sa CR. Ako na, bahala na.
Pag may makakita sabihin, "Uy, binibenta yan?"
Hindi, oo, binibenta ko doon.
Hindi, props yan, props.
Marami pa doon?
Malamang.
O, dapat okay na yung tanim, ay tanim ko.
Yung timba sa atin yun, ah. Nalipatan mo na ba yun?
Andun, kinain na ng daga ang laman.
Si Kuya lang pala kumuha.
Palagay mo,
tumutulong. Ang ingay mo dito, Master.
Ako ba? Ako ba sinasabi ko? Hoy, pag wala ako dito, manahimik, tahimik ang buhay niyo, wala enjoy. Tulad dito, Ako na.
Mukhang pagod talaga.
Ako pagod.
Hindi. Pag wala ka dito na maingay, mukhang mga pagod.
Ito na po yung kasama natin. Sobrang Pati wire, napapagkamalan ng alam niya.
Hindi na kayo.
Na.
Oy! Ayan na. Kawan niyo kon.
Hindi na ako papasok para
Ayan na yung mga tanim namin. Pwede na ibenta. Magkano benta ba niyan?
Ang dami sa.
300 sa
Kaya ko
Lipat ka, kwan. Malaki
Oh, may lingkay na pala dyan, oh.
Tabi natin
Wag, dyan.
Huwag kayo baka mapalitan yung linggay ko. Hoy!
Bakit ang linggay mo bulok?
Mga sitaw dito sa gilid para maka Makagapang siya.
Ah, linggay ito. Ito, sitaw.
Ah, linggay tsaka sitaw?
Oo.
Ah, tama yan, tama.
Tama yan,
Linggay tsaka sitaw.
Linggay, sitaw. Tara na, magtanim na tayo.
Mamaya na, mamaya na. Kasi yung sitaw, hindi dapat dito sa ano, dito sa gilid yan.
Ah, yan dapat.
Ah, ano sila?
Ah, dyan yung sitaw. Ang linggay, saan natin lagay?
Balaw lang.
Sa bahay.
Sa kanila.
Sitaw lang doon, yung lingga dito sa gitna.
Ah, sa gitna. Uy, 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 pagod na pagod ako kay pawis na pawis ako, grabe.
Meeting tano pa na maya na.
Uy, 20K.
Ito,
20K, ang dami-dami natin.
Tapos bakit may pangalan ni Charles? Wala naman akong payout.
Ayaw mo.
Wala, natanggal ako dyan kasi naka-payout ako ng 15 eh.
Malay mo.
Hindi na nga eh. Wala na nga pangalan ko dun eh. Paulit-ulit na. Ayoko talaga yung pinapasa ko. Nasasaktan talaga ako.
Pinulit mo, te?
Ako tal.
Baka mamaya tanungin tayo ng ano. Siyempre, kasi ang dami na yung binigay na halaman.
Kaya nga, dapat kangkong, mustasa. Hoy, sayang na yung effort namin dito. Hey, kapamuna-muna na. Mamada ka duto.
Sumakit na yung ba.
One, two, three. Waki, waki! Waki, waki!
Hindi ka sumakit ang bagang ko.
Waki, waki! Ilan kayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo lang nasa picture. Kanino damit to? So,
Edit mo yung dalawa.
sabi mo yung dalawa, naghakot ng halaman.
Edit mo na nga lang yung dalawa eh.
Kunin mo yung uniform ni Papa mo, ako susuot, mag-selfie ako. Pag ano tayo, ilakad natin tapos sabi tayo, wow, waki, waki, dali. Hindi yan. Dali! Ay! Ay! Ay!
Wala pala siya.
Wala. Narinig ba? Wala, wala. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayan na, dali!
Ingay mo.
Wala, hindi nakuha eh.
Siya lang ang nakuha.
Wala.
Filma man ba?
Picturean mo nga kami nga. Dito ka na rin eh. Isa mo, isa lang.
Alam mo, yung nagsiselfie na ganyan tapos nadapa.
Tapos nadapa, no, tapos kuha sa camera.
Kuha sa camera.
Sige na, picture na kami.
Ate kay Charis. Si Charis ang kakain ito lahat.
Okay, maingay.
Ikaw daw kakain lahat doon.
Sige, picture.
Siya malapit eh.
Hindi,
Yung malapit ka sa
Hindi pala nakuha lahat eh.
Ayan. Hinihingal ako sa'yo.
Ang gagawa mo yan.
Si Okay ang madam dito sa camera. Nakatayo.
Ano ka sa buhay mo dyan?
Ay, pwede na, tapos na tayo mag-picture.
Umuwi ka na doon.
Problema mo din.
Bakit kaya hiningal ako sa ginawa ko lang? Yun lang naman.
Grabe, sakit ka sa puso.
Huwag ka maingay.
Sakit sa puso.
O, tingnan mo, ang galing niya, oh. Nagbudbud na. Sabi ko sa'yo, magaling yan eh.
Sino?
Ikaw.
Ako? Magaling magtanim?
Ah, magaling, tingnan mo.
Correction pa nga ni ano.
O, bakit kami? Oh, hindi ba kami magaling?
Magaling din. Magaling tayo lahat.
Sa amin, mabilis to na gano'n, marami pa.
Uy, 11 na, pwede na tayo mag-out, tara.
Lumayas ka. Ay, 11 na ba?
Oo, tara na.
Uy, anong oras na pala?
11 na nga.
Ha?
Kailan Puro ka.
talaga to? Eh, ano pala, tita? Ang yan orasan?
11!
Susundo ako ng estudyante ko, ha?
11:17, oh.
Hala pa. Mamaya lang.
Huwag ka maingay kung anong oras, ha? Uy, marami pa daw doon. Siya, pakisabihan ang mga tao. Pag-meeting, kanina pa ako nakabasa. Ha?
Anong oras ang meeting, Charis? Hoy.
Ha? Alauna, alauna. Gebra, Charlita. Kasi sakit talaga ng ano ko na.
Bakit talaga ng pa?
Asa na itong ano sabi ni Rieta? Wala.
Oo nga, dapat kayo magpi-payout, magpamirinda na kayo.
Wala pa ang payout eh. Inutang ko nga ang pagawa.
Ano yung pagawa na?
Ewan ko sa'yo.
80, inutang ko nga. Alam, masama pa naman yung nangungutang. Kaya bigay mo na talaga sa akin yan.
Ano yun? Maganda daw yun, basta magbabayad kasi tingnan mo, may cash na naman.
Uy, madagana, no?
Uy, siguro naman patay.
Patay.
Saglit lang, ikutin ko lang yung
Meron na yun.
Nakuha na, di ba?
Pero yung picture niyo yung paglipat naman dito. Sino may cellphone? Yun na mag ano.
Matay kami kaya, ay matay lupa niya.
Patay mo na lang.
Isang ano lang, patay na.
Dagdagan mo pa doon.
Dapat agabubuan na iiga.
Why, hindi ka pa sa tesa, dapat makapili niya.
Pampers na, nana.
Di makabigo kasi.
Di, magaling ko kami. Bisita nila, nila.
Ilang araw na nga ngayon? Sa 10, magpapapicture tayo kasi ipapasa.
Hindi, 9 na pala.
Eh, hindi kumpleto, sir, yung ano eh. Binigay niyo yung ano eh.
Oh. <laughs> No, ito, kinukumpleto na. May pipino pa, oh. Sitaw. Wala naman sitaw binibigay, no? Wala. Ayan. Ay, ano, ampalaya.
Ay, ampalaya.
Ampalaya pala wala.
Walang binigay. Sitaw ano lang yan eh. Tatlong klase lang yata yan.
Oh. Oh, tatlong klase lang. Ito. Ampalaya, gumagapang na, oh, ano na, tumutubo na, may langaw pa.
Sino, sinistingan ko kuha na nila. Ano?
Ah, abono.
Ay.
Di ka gaya bandakat naman. Yan dong gumako na pakalamok kami. Pakalamok kami, no. Kaya na patagas. Ugat nila na, na pagkomang. Pag nabasa yan, sisipsipin yan.
Papasukin niyo na sila. Sinabihan niyo na si Ukay? Para sa picture?
Si Ama pan.
Tawagan na, Ruby.
Tayo mag- Di makamong sa picture.
Nuto. Dito niya mo.
He?
Bibila po, damit mo, magdamit ka na, bilisan mo na.
Wait lang, wala pa nga eh.
Ako nga, walang damit eh.
Eh, magpalikod ka na lang. Importante may sombrero. Sabi na, bakit ang isa na kasi yan? Ano, fake yan? Sombrero ko? Tinawag mo yung kasama mo doon? Picture, picture yung kasama mo doon.
Importante natin.
Kaya importante.
Salamat, picture.
Huwag mo na buhusan yung ano ko.
Ito hindi na yan kasi basa na eh.
Tutuyot na. Ito po ang kay. Ay, go.